Pakain lang naman natin dito yung ano, bulalo.
Huwag lang hanggang paa kasi.
Dali, ganito ah.
Huwag hanggang paa eh.
Isang pindot lang na gano'n.
Hindi, matagalan mo.
Tanga! Hindi ako nag-deliver yung akin. Paano yung sa atin?
Ano to? Hindi, ang pangit kasi.
1, 2, 3, 4, stand.
Oh, sarap, malamig ang hangin.
Laki rin pala ng rest house na to.
Oh.
Saan?
So, ba, ano yung masasabi mo dito sa ano, pinuntahan natin?
Maganda, sulit.
Sulit, no?
Oo, sarap ng hangin dito.
Ah,
Lamig.
lamig, grabe, no? Dapat may dyan, nakaano ka pala.
Ang mag-deliver ng pagkain dito, mukhang hihingalin eh. Kaya pala may charge na 50 pesos eh kasi ang taas ba naman, ilang floor yun galing nun sa baba.
<laughs> Taas, mataas to, mataas.
Hmm. Kaya mag-order na, gutom na nga eh.
Nilevel nila. Oo.
Order ka, ano pang anong orderin?
Bulalo?
Ha?
Ano nila dyan, no?
Bulalo na lang.
Pang ano ito, yung soap service, yung ano no,
Eh, kuha mo dito video tayo.
Oo, maganda dito. Dito ka pala, bay.
<laughs> Maganda, hindi ikaw.
Sige, bay. <laughs>
Hindi pala order.
So, ayan, napakaganda. Sulit yung rides ngayong ano, hapon.
Bye-bye. Sure.
kaldereta dito. Kaldereta.
Ano ba yun? Picture? Video yan eh.
Picture, picture.
Ha?
Picture.
Hindi yung ipataas mo.
Hindi, merong ano. Picture with video.
Yung pag ganun mo.
Picture with video.
Picture, <laughs> video pala.
Hindi, picture with video dito.
Uy.
Ah! Napakalamig. Sarap. Napakasarap ng lugar na to, no? Ah, kahit pagod ka, stress ka, sa kakaisip, pumunta ka lang dito at marirelax ka. So, walang kupas tong lugar na to, no?
Ano na lang tayo, oh. Gusto yung public bed? Uy, ano order natin? Sabaw o ano? Kaldereta.
Yan, kayo na bahala.
Ande. Ha?
<laughs> Kayo na bahala.
Ay, wala, wala na mapagkano.
<laughs>
Parang hindi kaya ng ano dito mag-take order.
Sa taas, kataas-taas. Dito tayo kumain.
<laughs> Dito na.
Eh, wala pang nag-order sa atin.
Meron yan, papunta yan dito. Oo. It's a beautiful day today.
Kape. Dito may kape.
Ikaw ba, picturean kita.
Sige lang.
Para meron kang picture. Ay, marami ka ng picture dito eh.
Iano ko lang to. Oo. Ano na pang ila isa, dalawa, isa.
Pabalik-balik ka na dito eh.
Pang-anim na ata kami balik dito.
Ay, ano ba?
Oo.
Ala, iniwan mo man yung drinks ko sa baba. Ay, dito
Ano, dito tayo banda?
Saan?
Dito para overlooking.
Ano?
Kayo, dito.
Ano natin?
Dito na lang.
Yan na lang. Okay, mainit dito eh.
Oo.
Mag-order ka na.
Ano order natin? Ano?
Ayun eh.
James, ano? Magkambing tayo?
Sige, ikaw bahala.
Magkalderitang kambing tayo?
Bahala ka.
Ha?
Painit na lang yung tubig.
Sa bulalo, pang bulalo, lagi na tayo.
Hmm.
Wala, sino bang sabihin natin mag-order?
Ayan o.
Yan, yan, yan.
Wala naman. Ba? Siya ba?
Ito, kambing, kaldereta.
Oo.
Kaldereta. Tapos, anong ano natin?
Anong page ni ano?
Dapat gumagalaw.
Ha? Ay, gumagalaw siya, hindi pantay eh. Yung semento hindi pantay.
Anong,
Yan.
Yan, okay na yan.
Ayan.
yung,
Hindi na mag-order ah.
hindi, mag-ano pa.
Oo.
Mag-ano pa. Gulay natin. Anong gulay natin? Gulay pa tayo o ano pa? Isa pang.
Over the Sunset Mountain.
Para mas maganda dun sa kabila ba? Sarado na.
Saan?
Yung dyan.
Sarado na.
Oo, kasi mas manabungad dun eh. Di ba?
Oo. Pero mas taas
Yung dati.
Yung ito yung, ano,
to dito.
Mas taas dito.
Oo.
pwede na ito pang 3 person yung kaldereta.
Yes po.
Tapos,
Kalderetang kambing po.
opo. Huwag po halo ng pork ha. Wala ng pork. Ay, wala <laughs> nagkakain dito ng pork. Kaya pinipili lang namin. Tapos yung kanin, ilang kanin niyo? Sa akin isa. Sa inyo? Ikaw, James, ilang kanin ka, James?
Ikaw ba eh?
Pag sa akin isa, ikaw ba?
May isang kaldero ba?
Hindi, isang ano, order.
<laughs>
May platter po kami good for 4 to 5 person.
Lakas sa kanin eh.
Ay, ito, platter.
Opo.
Good to ano, ilang person?
4 to 5 po.
4 to 5.
45 person, ang dami nun ah.
4, 5.
Ah.
4, 4, 4 to 5.
5.
<laughs> Isang barangay yun ah.
Wow. Tapos, saan ba yung vegetable na walang halong ano?
Pwede naman ma'am palitan ng chicken kung ayaw po.
Saan ba yung ano dyan, yung vegetable na walang halong gulay?
Eh, baboy.
<laughs>
Yung ito, yung sa ano nyo, yung pinakbit nyo, anong hinahalo nyo dito? O yung, wag yung pork.
Pork and seafood po. Pero pwede naman pong palitan ng chicken po yung pork or tanggalin po yung pork.
Ano na lang, wag na yan. Ano na lang tayo?
Hindi pwedeng <laughs> tanggalin yung pork.
Sa bihon na lang tayo?
Sige.
Oo, gulay na. Ano naman ako ng gulay? Doon sa amin, gulay.
Mm.
Yung bihon, meron ding pork na may mga halong ano yan.
Oo.
Ah, hindi na dyan. Dito na lang ako. Wag na yung ito na lang yung kalderetang kambing. Tapos yung dito na lang ako yung ano yung